Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa mga reader o interpreter. Ang mga reader o interpreter ay isang miyembro ng grupo kung saan ang kanyang tungkulin ay ang basahin ang kahulugan ng mga markang kanilang natuklasan. Ako mismo ang interpreter sa aming grupo o ang tagabasa sa kahulugan ng mga markang aming natatagpuan. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H dito, nais niyang malaman kung may mga reader o interpreter nga ba kung saan ay hindi sila pwedeng maghukay o tumulong sa paghuhukay o kahit man lamang humawak ng mga gamit sa paghuhukay. Kaya sa madaling salita, wala silang ibang pwedeng gawin kundi ang magbasa ng mga marka lamang. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, meron nga ba talagang reader o interpreter na hindi pwedeng humawak ng kagamitang panghukay? Ang masasabi ko dito ay isa lamang itong paniniwala na walang basihan. Gaya ng aking sinabi kanina, ako mismo ay ang tagabasa ng mga marka sa aming grupo. Pero maliban dito, ako ay tumutulong na rin sa aming paghuhukay. Hindi ako nagkakaroon ng problema sa tuwing ako ay hahawak ng mga kagamitang panghukay. Ngunit meron talagang mga tagabasa ang sumusunod sa naturang paniniwala na ito kung saan sila ay bawal tumulong sa paghuhukay. Sa katunayan ay meron akong mga kakilalang ibang mga tagabasa na sumusunod sa ganitong uri ng patakaran. Maging ako ay nagtataka noon kung ano ang kanilang dahilan, kaya ko ito tinanong.
Aking tinanong kung bakit sila ay hindi pwedeng tumulong sa paghuhukay at ang kanilang kasagutan ay masasabi kong may punto naman. Ayon sa kanila, sila ay hindi pwedeng tumulong sa paghuhukay dahil kung ang tangi nilang ginagawa ay ang pagbabasa ng mga marka, magagawa nila itong basahin ng tama. Alam naman nating lahat na ang paghuhukay ay sobrang nakakapagod ito sa lahat ng aspeto sa ating pangangatawan. At kung tayo ay pagod, hindi natin magagamit ang ating isipan ng husto. Pagdating sa pagbabasa ng mga marka, kailangan nating magamit ng lubusan ang ating kaisipan para basahin ito. Kaya kung tayo ay pagod at subukan nating magbasa ng mga marka, hindi tayo gaanong makakapag-focus na siyang dahilan para tayo ay magkamali sa ating interpretasyon sa kahulugan ng mga ito. Sadyang may mga tao talaga na dapat ang kanilang kondisyon ay maayos kung saan ay hindi sila pagod, walang iniisip na mga problema o stress bago nila magawa na makapag-concentrate sa gusto nilang bagay na gawin. Ngunit meron din namang mga tao na kahit sila ay pagod o kung meron silang kasalukuyang ginagawa, dito sila mas nakapag-iisip ng mabuti. At ako ay nabibilang sa ganitong uri ng mga tao. Sa katunayan, ako naman ay mas nakapag-iisip ng husto kung ako ay tumutulong sa paghuhukay, sapagkat sa ilalim ng hukay ay napakatahimik kung saan tanging mga tunog ng aming kagamitan sa paghuhukay ang maririnig. At dahil sa katahimikan na ito, ako ay mas nakapag-iisip ng malalim. Pagdating naman sa aking payo sa ka-T H natin dito, kung ang inyong reader o interpreter ay hindi pwedeng tumulong sa paghuhukay para siya ay mas makapag-focus sa pagbabasa ng inyong mga natagpuang marka, irespeto na lamang natin ito. Dapat nating malaman na nakasalalay ang ating tagumpay sa tamang pagbasa sa mga markang ating nadadatnan. Nais ko lamang ulitin na sadyang may mga reader o tagabasa ng mga marka kung saan ay hindi sila pwedeng tumulong sa paghuhukay.
At ang aking nakikitang dahilan dito ay para maiwasan nila ang mapagod. Sapagkat kung tayo ay pagod, ang karaniwang nangyayari ay hindi natin gaanong magamit ang ating kaisipan. Sa pagbabasa ng mga marka, sadyang kailangan talaga nating gamitin ang ating buong kaisipan para mabasa kung ano ang tamang kahulugan ng mga ito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Johnny Orina ng Quirino Province, Kent Chester Macarambon, Arnel Manligis, Charlie Libusada ng Siquijor, Jovet Fornales ng Bicol, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Melvin Degamo, Louis Cabero ng Angeles City, Pampanga. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.